At ganito po sila kumain. <laughs>
Hello kaumami! Isang version ng napakasarap na Thai fried rice naman ang ipapakita ko sa inyo. Ito ang tinatawag nilang Khao Pad Pu. Pu is crab, kaya crab ang gagamitin natin ngayon. Meron tayong crab meat at itlog, margarine, carrot, bawang, spring onion, yung mga pang-garnish natin mamaya. Yung mga sauce naman ay fish sauce, oyster sauce, Maggi sauce para sa fried rice, at paminta o durog na paminta. Itong fried rice po natin ay galing sa ref overnight. Sa paggawa ng masarap na fried rice at para ma-achieve natin yung Thai style ay kailangan talaga galing sa ref yung ating fried rice. Hindi lang basta bahaw. Meron siyang magandang effect para sa ating fried rice. So sa mainit na kawali, sobrang init, naglagay ako ng enough na margarine at nilagay na agad ang bawang. Inilagay ko na rin agad ang dalawang itlog na hindi binatil. Diyan po natin babatilin pero dahan-dahan lang katulad ng ginagawa ko sa video. Nung medyo maluto na, saka natin ito dudurugin at ilagay ang fried rice na nilagyan natin kanina ng sauce. Hahalu-haluin natin hanggang sa mag-incorporate lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Malakas po ang ating apoy at tuloy-tuloy at mabilisan ang paghahalo. Pero hindi naman ganyan kabilis dahil naka-fast forward po yan. At kung mapapansin nyo po, hindi dikit-dikit at hiwa-hiwalay yung butil ng ating fried rice at yan po yung epekto ng rice na inilagay natin sa ref. Inilagay ko na ang carrot at hahalu-haluin ulit. Yung apoy po natin ay malakas pa rin. At dahil sa pagmamadali mga kaumami, nakalimutan po natin ang pinaka-importante. Tinanggal ko muna ang rice at naglagay ulit ng kaunting margarine at in-stir fry muna ang crab meat hanggang sa mapalabas natin yung flavor. Kanina sana ay isasabay po natin iyan dapat sa bawang at saka sa itlog. Pero okay lang, nagawa natin ang paraan. At ibinalik ko na ang fried rice noong bumango na yung ating crab meat. Tuloy pa rin ang halo sa malakas na apoy. At mamaya po, pagkatapos yung manood, paki-comment naman kung taga saan kayo para malaman ko kung saan makakaabot ang video na ito. Naglagay na ako ng tinadtad na spring onion at maglalagay tayo ng maraming ground pepper. Ayan, yun pa po ang isa pang sikreto para mas lalong sumarap at bumango yung ating fried rice. Kaunting halo na lang at papatayin na natin ang apoy. Kung mapapansin nyo po, napakaganda ng itsura ng ating fried rice. Yan yung gusto nating ma-achieve para makuha natin ang authentic Thai fried rice. Yung itlog po niya ay hiwa-hiwalay o durog-durog. Yung mga butil naman ng bigas ay buo-buo at hindi dikit-dikit. At gagarnishan natin ng cilantro, cucumber, Thai lime, and spring onion.
Ayan, so hindi po nawawala ang patis at sili sa fried rice ng Thailand. Lalagay lang natin sa ibabaw. Kaya naman yung timpla ay hindi kailangan nilang alatan dahil nga mahilig po sila maglagay ng sili na may patis. Ang lalaki ng crabs. Crabs na nakalimutan natin. Let's try it.
<laughs> Ito ang fried rice na hinahanap-hanap ko. At hindi rin po nawawala ang Thai lime sa kanilang fried rice. Pangontra. Yung iba naglalagay pa po ng asukal. Yung aking biyanan naglalagay ng asukal sa kanyang fried rice. At ganito po sila kumain. <laughs> Meron ding cilantro. Bango. Pampabango po yan at pampasarap. Sarap, grabe. Dati, nung hindi pa ako masipag magluto, <laughs> laging fried rice sa mga street food ang takbuhan ko. Ang sarap. At ganun sila magluto, yung pinapalipad-lipad yung fried rice. Hindi tayo marunong dahil mabigat yung ating kawali. Sarap. Yung bawat kagat, kumpletong-kumpleto na ang lasa. Gusto kong asiman. <laughs> Pang restaurant ka, umami. Subukan nyo. Kulang ang ating gulay. Masarap din siya na medyo maanghang-anghang. Pero wag naman super spicy. At kaninang sinerve ko po siya, nagdagdag pa ako ng paminta. Durog na paminta. Ayan, oh. Lalaki ng crabs.
At kung nagtutour lang naman po kayo dito sa Thailand at gusto nyo matikman yung mga authentic na fried rice na masasarap, marami po yan sa mga food court. Ayan, kung wala kayong makitang mga night market na maraming nag-i-street food, <laughs> pumunta po kayo sa mga food court or kahit sa mga 7-Eleven, masasarap din po yung mga fried rice doon. Tapos pag uwi nyo, pwede nyo nang gayahin yung recipe. Tingnan nyo kung parehas lang ba ng inyong natikman. Ang dami kasi nating mga follower na nagbabalak pumunta o bumalik ng Thailand. Yung iba galing na daw dito, pero kulang daw yung oras. Hindi daw nila natikman lahat. So, ang isang serving ng fried rice sa mga street food ay 55 to 60 baht. Depende po kung ano yung sahog. Merong ground pork, chicken, hipon, seafood, or crab. Yung seafood ay yung halo-halo na lahat ng klase ng seafood. <laughs> So, ganyan po nila i-serve, okay? Baka sabihin nyo, tinamad na naman ako i-chop-chop ang mga gulay. Ganyan po nila i-serve buo-buo. Yung ginawa ko, akala ko two servings lang. Naging tatlo po siya. Yung pinakamasarap sa akin na Thai fried rice ay itong crab. Kasi mabango po siya, flavorful. Ito po ay hindi kinchay, okay? Ito po ay cilantro or coriander. Iba po yung kinchay or celery. Lagi po akong nagluluto ng ganitong fried rice. Kaya lang hindi ko na i-content dahil sa madaling araw. <laughs> Para po sa breakfast ng mga bata. At mabilisan. At ang gustong-gusto nila ay yung hipon.
Busog-lusog. So ayan mga kaumami, sana ay nagkaroon na naman po kayo ng recipe idea na iluluto para sa inyong family. At kung nagustuhan niyo po ang video, please share para mapanood din ng ating mga kaumami na gusto rin matikman at masubukan ang Thai fried rice. Ayan, please share kung nagustuhan niyo po ang video. Baka ikaw naman ang susunod na mapapadalhan natin ng 1 kilo GCash. Pipili po ako ng tatlong kaumami na mapapadalhan ng 5 kilo sa December 25. At every Friday naman po ang ating 1 kilo GCash bilang pasasalamat po sa inyong lahat sa pagsuporta, laging panonood, pag-share at pagko-comment sa aking mga videos. Thank you for watching.